Okay, yan, gumagana na siya. Gumagana. Yan, ito yung fuse natin. Okay. Ngayon, play natin. Yun lang naman pinagawa sa atin, i-fix bias lang naman, and then mag-add ng transistor tapos fuse. Parang LX, parang Ace na LX20 lang din. Ayan. Okay, baka makapirit pa tayo. Okay na, hanggang sasabihin natin. <laughs> Ace na CA5. <laughs> Ace na CA5. Ito guys, manawa kayo nito sa video natin. Dahil limang unit ang dinala rito sa atin. Shoutout pala kay Bossing Manuel C. Barredo ng Karamutan La Paz, Tarlac. Yun, taga Tarlac. Shoutout sir ah. Bali, dinala rito sa akin limang unit ito. Apat na Ace, isang Padon. Dalawang CA5, dalawang B600 na Ace. Kaya pasensya na, manawa kayo sa video natin na to. <laughs> Okay. Salamat tayo kasi kahit papaano, di ba? Kahit ganito, meron tayong gawa, di ba? Kung tutusin, maswerte nga ako eh. Maswerte pa akong technician dahil sa Ace na to is hindi ako nawawalan ng gawa. Kaya magpasalamat na lang tayo. Okay, ngayon, ang usapan namin dito sa lahat ng unit dito, yung dalawang B6 tapos dalawang CE5, i-fix bias, lalagyan ng fuse, tapos mag-add ng power transistor. Okay, hindi na kailangan mag-add ng tawag nito ng fan kasi nga naglagay na sila ng extra fan. Yan o, may extra fan na. Okay, may extra fan. Yun na lang kulang itong output and then fuse. Lalagyan na lang ng fuse. Okay. Hindi ko na sana gagawa ng video to, kaso lang siyempre due to request ni Bossing, kaya dinala rito sa atin. Dito sa atin pinagawa kasi gusto makita kung paano gawin yung unit nila. Okay? And then at the same time, sa mga hindi pa nakapanood ng video natin, di ba? Kasi sa dami ng video natin, mga ngayon lang makakita ng itong video natin, makapagbigay idea. Lagyan natin ng fuse dito. Kasi nga wala naman paglagyan ng ibang fuse dyan, no? Kundi dito na lang sa may wire. Dudugtong lang natin dito. Okay? Dudugtong natin dito. Tapos i-fix bias. Yan. Dagdag ng output. Ngayon, para mas mabilis yung video natin, oh, tanggalin ko na yung dalawang board. Kasi buo to, working to. Working to. Teka lang, pakita ko nga sa inyo. Naka-plug in na sa may bulb. O natin. Okay, yan siya oh. Gumagana naman daw to, sabi ni Bossing. Gumagana daw ito. Yan, yun lang talaga yung usapan. I-fix and then although kana ayusin na lang natin tong fan nyo, malayo. Dapat dinikit natin konti. Idikit natin dito, sandal natin sa may heatsink para yung hangin is mas makakatulak. Okay, tanggalin ko yung dalawang board para mas mabilis yung video natin. Binaklas ko na yung dalawang board, sabay na.
Ngayon, pag mag-add ka ng output dito, ayan, sa base emitter niya, meron nang nakalagay na 10 ohms. Kulang na lang dito is yung bloke. Yan, yung 0.33, 0.25, 0.47. Yan na lang kulang kabilaan para makompleto yung pagdagdag mo ng output. Okay. Same din dito sa may isang channel. Tapos, yan, i-fix bias natin ito. Ang ginagamit ko dito is mga nasa 250. 250 ohms nandito. 250, 25, 251 pwede yan. Okay. Mag-add muna ako ng output. Nadagdagan ko na ng bloke. Ayan o. Value ng bloke na lagay natin is 0.25. 0.25 na 5 ohms. Wala kasi tayong ganitong klase oh, bloke. Ganito lang meron tayo eh. Kasi ito universal eh. Pwede mo siyang patayo, pwedeng pahiga. Ito kasi hindi mo mapahiga ito. Permis na tayo lang. Although naman, pwede naman kaso awkward siya mas tingnan. Ngayon, hinangin nyo lang siya patayo tapos dudugtungan lang ng alambre. Sa akin, no, dudugtungan lang ng alambre yan. Okay, kompleto na to. 1, 2, 3, 4. Okay. Next natin is magdadagdag ako ng output. Yan nakalagay naman, no? A1943. Naka GoPro tayo eh. 1943 tsaka C5200. Tapos, eto, i-fix bias ko na ito para mabilis ang video natin. Nag-add na tayo ng output. Ito. Yan. Ito dinagdag na natin. Tapos ito. Kompleto na. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pairs na. Bali, 5 pairs lang naman ito kasi nga, yung ito is drive to. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, naging 5 pairs na siya. Tapos, ayan, nag-fix bias na tayo. Ito. Dalawang resistor yan. Hindi na gano'n makita sa GoPro natin yung kulay. Pero sasabihin ko na lang. 100 ohms tapos 150. Naka-series ang kalabasan niyan is 250. 250 ohms. Okay, 250 ohms. Kung meron kayong 250 ohms na sakto, di lagay nyo. Para hindi na kayo mag-series. Akin kasi wala eh. Kaya nag-series tayo. Okay? Kompleto na. Wala nang slot yan. Wala na. O, yan. Wala nang slot. Wala na rin dito. Wala na rin. Ngayon, ibabalik natin to. Tapos, okay, maglagay tayo ng fuse dito. Ang lalagyan ko ng fuse dito na kulay ay kulay blue. And then red. Negative low rail, tapos positive low rail. Okay. Naglagay na ako ng fuse. Hindi ko muna binalik yung dalawang board, tapos naglagay muna ako para mas kwan siya, hindi siya nakasagabal. Ito, ang nilalagyan ko rito is negative low rail to eh. Positive low rail ito. Positive Positive low rail, negative low rail. Ayan, medyo nalilito ako. Ayan. Kulay blue and then pula. Tapos ang nilagay ko rito ng ampere is 15 ampere lang. Ayan, hindi naman ganun kalaki ito. 15 ampere lang. Okay, yan sa mga gustong gayahin. Wala kasi mapaglagyan dito. Wala rin dito. Kundi ganito talaga gagawin mo. Okay, ganun din sa may kabila. Yan, ninang lang tapos dugtong. Tapos nalagyan ko lang ng shrinkable tube para hindi naka-expose yung fuse, hindi sila magkadikit. Okay, ngayon, pwede na ibalik to. Pwede na ibalik yan, sabay testing na. Okay, ibalik na natin lahat. Yan, balik ko na nakatornilyo na to. Tinornilyo ko na kasi inayos ko yung fan. Malayo kasi yung fan eh, malayo. Dinikit ko siya, bahagya. Ayan, dinikit natin para yung hangin is malapit na malapit sa may heatsink. Lalo na hindi ganun kalakasan tong fan nila. Okay, yan, gumagana na siya, gumagana. Yan, ito yung fuse natin. Okay. Ngayon, oh, play natin. Yun lang ang pinagawa sa atin, eh. Fix bias lang naman, and then mag-add ng transistor tapos fuse. Parang Ace na LX20 lang din. Ayan. Okay, baka makapirit pa tayo. Okay na, hanggang dito na lang. <laughs> Next natin, ganun pa rin. ACE5 pa rin. Pero siguro gagawin ko dito, pahiwa-hiwalay na lang yung video. Baka BX600 na ng susunod ko na video o basta, bahala na. Okay. Sana nakapagbigay ideya ko sa mga kapwa natin technician, kung di man technician, mga owner na gusto mag-DIY ng mga unit nila, make sure na meron kayong kaalaman na konti. Yan, sundan nyo lang yung video natin. Okay? Bye-bye.